Solo flight. Papakita ko lang sa inyo kung paano ako mag porma na nag-iisa.
A few moments later.
Isang good morning na naman mga kasuper, mga katropa. Hindi nga pala tayo nakapasok kahapon. Update natin tayo sa ating project na to. Yan, nabuhusan ko na isang poste sa gitna. Ngayon, ang bubuhusan at pupunuan ko naman yung dalawang poste na yung magkadulo. Kaya kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe mo na rin at pakipindot na rin ng notification bell para updated kayo sa ating mga project na ginagawa. Yan. Ito, bali tatlong patong na lang to, magbibiga na tayo. Tatambak pa, tatambakan natin to bago tayo mag-asinta. May mga abang-abang na bakal na yan, mga kasuper, mga katropa. Ngayon, babaklasin ko na itong forma para mapagforma na uli doon. Yan lang mga kasuper. Ito mga kasuper, mga katropa, nilalagyan ko nga pala ng bakal para stopper, para pagtali ng alambre o forma, hindi na siya matitinag yan, oh. Sukat na yan. Lalagyan ko rin dito. Tatlo lalagyan yan mga tropa. Yan lang mga ano. Para hindi mahirap oh, hindi magbago yung sukat ng ating poste. Yan lang. Yan ang mga kasuper, tingnan nyo. Maglalagay ko ng stopper. Tapos kinigpitan dito, parehas na siya. Yan lang. Ngayon, tatakpan ko na itong harap. Okay na siya.
Ayan mga kasuper, mag-isa lang ako nagpoporma. Yan, mataas yan. <laughs> Yan. Solo flight. Mapakita ko lang sa inyo kung paano ako mag forma na nag-iisa. Yan. Napormahan na natin. Ngayon bubuhusan na. Hindi na ako magporma mag-isa mga katropa, mga kasuper. Yan o. Let's go na. Buhusan na. Ito, lalagyan ko lang ng harang to. Maliit na butas na yan.